Minus po kayong panginabuhi karon kay in, gainit pa gyud ang panahon.
Lipay si Val. Unara.
Mm.
Ah. Mm. Ayun, para na sa imuha.
Sir, Liso din siya. Gusto siya magpasalamat.
<laughs> Welcome. Di lang hop sinahina.
Uy, na yung mga bata, sige. Ah, ali mga bata. So, ali mo.
Daghan kaayo og mga touch sa kwan, mga, mga comment, mga aw ba nag-share. Unsay may imong maingon sa ilaha sa atong mga viewers?
Mayong mayong hapon dai sa tanan no, kanang ako lang jud ikaingon sa mga viewers nga nag-share, nagtandog sa tong video nga primerong duaw ni Sir diri sa mua. Daghan jud kayong salamat sa inyong pag-share nga naabot jud nga nakit-an jud sa mga tao ang sitwasyon sa akong anak. Og sa inyong hadiara, ngayo mi sa inyong hag isang gamay lang nga kantidad para sa para sa iyang maintenance lang jud. Kay di man gyud siya makatulog ug di siya makainom sa maintenance. Di man gyud namo kayang mapalit gyud kay tungod sa kamahal. Minus po kayong panginabuhi karon kay in, gainit pa gyud ang panahon.
Mm.
Oh, sa mga sobrang mga blessings din na Ginoo na lang ma maigong mobalos sa inyo ha.
Yes, good.
Salamat jud kaayo.
So mo to og before me uh, mo gyud ni among nabatasan before mag-leave sa kalagi kay dinalian ra pod. Before me mag-leave, ma'am, mag-offer mi og ah, prayer. Pero karon nga time ato ang i ano, ikuan sa pag-pray si atong cameraman karon si Kuya Marbs. So siya ato ang ipa-pray karon. Oh, ali Kuya Marbs. Ah, remove lang na. Dire.
Ay, ito lang guna. Okay ra.
Dito, dito ka, dito ka. Likod ni Sakay sir.
So, before ko mag-pray sa, no. Hello, Bal.
Ah, dito ka sa sulod, bro.
Sunod sir.
Eh, ko.
Ah, di.
Yeah.
Ay, okay lang na sir.
Okay. Hello, Bal. Ako lang si Kuya Marbs, no. So, na ako, na ako direct. So, nag-uban kong kang kwan, kang Kuya Steve nimo. So, nakita pod tika, no? Power kay si Lord sa ato ang life. So, Kuya, Ah, ma- before ta mag-pray kang Bal, so kinahanglan jud ang ato ang pagsalig sa Ginoo naa sa inyo duha. Amen. Kay kamo man ang mama ug papa, di ba? So mo na pinaka-importante na ah kani siya na mga trials and testings sa ato ang life, no, kita jud ang mukuan jud kang Bal, no, kina, kinahanglan jud siya ato ang ah, ampingan ug alagaan, di ba? So kay ang ato ang kuan, kita na mga pamilya ug kita ang inahan, no, wala wala nagpasabot si kanang wala na kuan, wala nagpasabot si Lord na kanang nabuhat ni kay tungod na apatay mga napatay pagkulang, no, na kinahanglan nato pangayoon sa Ginoo na Lord, salamat sa tanan na mga kanang ah, tanan, salamat sa mga pagsulay, salamat Lord ug ikaw nag-cover kang Bal, no.
Lord.
So before ta mag-pray kang Bal, ate, no, nakoy prayer na gusto lang nako awaton lang ninyo. Hmm? So mag-pray ta. Ginoong Hesus, ako kang gilo, ah, ako kang gi ah, imbita Lord God sa akong kinabuhi Lord, even ani na pamilya Lord. Lord, salamat Lord God sa kinabuhi ning kuya ni ate Lord God. Lord, I declare ikaw kanunay nagahatag sa kusog Lord God. Lord, I declare Lord God sa ilahang life Lord, magkaroon sila heart sa pag-serve diha kanimo Lord God. Even sa life ni Bal Lord God, Lord, akong i-apply imuhang blood right now Lord God, healing Lord God. Lord, akong uh, akong gina-cancel tanan buhat sa kaaway. I rebuke you in the name of Jesus. Powerless ka right now. Wa kay luna sa kinabuhi ni Bal. Lord, I declare Lord God, magmilagro ka sa life ni Bal Lord God. Lord, akong i-apply imuhang blood right now Lord God. Lord, sa iyang life, even ani na body Lord God. Lord, I declare uh, ikaw kanunay Lord, naga nagahikap sa kasing-kasing ni Bal Lord God. Kun ka, your kingdom come and you will be done. In Jesus' name, amen. Hi, Bal.
So ah okay. So, siguro mo may natong kano nga offer ta og prayer sa family. Tapos ano kini ang dili na kay gid mi gida- galangan kay lagi distansya pa amo ah unya sa imo Val na unta nga daghan pa ang makuan sa imo, no, daghan pa ang ma-touch sa mga viewers nato dinha nga daghan pa ang ma-touch nga mo motabang sa imuha bisan og sa ginagmay lang. Og kay sir hinaot no unta sa imuha sir, sa imuha nga trabaho nga ah, panalanginan ka always pa pang-provide sa ilang ma'am. Og ma'am, nakita din ako sa kuan ma'am. Ah, nabay igsuon si Val?
Ano man iyang kuan karon ma'am isuon?
Ang iyang igsuon tong ikaduha na akong anak to sa Manila sa akong mama.
Mm.
Kay mao ning katulo.
Ah, okay, siya ang ikatulo di ay. Ah, okay.
Mao ning panganay yung tanak ko ninyo.
Si Val. Ano si pangalan ni kamanghuran na ni ma'am?
Julie Mark.
Si Jilly Mark. Hi, Jul. Dayon si Kuan.
Ulawan kay
Katong isa, ma'am, nas Manila.
si, si Honey Jane to, sir.
Ah, si Honey Jane, si si Jul ug si Honey. Dayon si Val.
Bye.
Ah, si Val dayon. Oh.
Ay, bye, sir.
<laughs> Unya Val, di na yung maglangan ha. Ah, mura ni akong nadala nga gift sa imo ha, tapos pang maintenance nimo.
Mm.
Ah, di na yung maglangan.
Mm.
Ato na mi ha. Bye-bye.
Okay mo. Mm. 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 Maglisod jud siya babay dong.
<laughs> Bye-bye. Okay, bye.
Thank you, sir.
<laughs> Maglisod si Val. So di na to kuan, di na to pugson si Val kay galisod siya.
Hmm?